Ang ato ang minudo man ay design nga itom. Ayan, ay itom oh.
Sige siya ko kayo, wala kamot sila lalo mo kay niya. Sunog ang ilalo.
Wala
Sige na siya kana.
Tag 35 daw isang order. Luto na ba ang kuan?
Five, patatas.
35 niya human. Lagahi pang patatas uy.
Iya pa.
Tol, patilawan niyo mong patatas, huwag di mo ba?
Ah, uman.
Pero kailangan makaon kita natin.
Isa ka order na kanin.
Kailangan kaon kita tanan. Kaon na.
Oh, gyud.
Gig- Gigutom na makasira oh, gatagad.
Oh. Ah.
Ako may muluto.
Oo.
Nara ko.
Ah.
Iipon asa ilahi.
Ah, ipon na lang.
Di, ilahi na kuha, ilahi. Ilahi pa.
Dili duol, iduol hindi ko no.
Oh, doon, yan.
Pila i- imong luto, pila mag-order?
Serve.
Duha?
Isa.
Isa, isa ra.
Isa ra?
Oh.
Ah.
Isa't kalate, isa't kalate.
Kunyari, kunyari diet, dalawa na.
Ah.
Ano, may tawa, dalawa na.
Oh.
Ah. Ah.
Tapos yung, yung ano mo, yung ulam mo, ilan?
Oh, di ba? Dala dalawang order.
Dalawang order? Tag 15 yan ang isang order ha, tapos kani 35, oh, 35 na siya.
Mahal ang kanin dito.
Pila man ka order?
ha? Okay na ni.
Duha?
Duha, duha ka order.
Duha ka order po.
Oh.
Okay, duha mo ka yung kan, kanon.
Oh.
Oh, 100 na yan ha, 100.
Mahal oy.
100 yan. With kimchi pa yan, free na kimchi.
Ah. Sa akin, one lang. Isang order lang.
Oh, isa lang.
Isang order.
Yan, nabili talaga yung ano ko rito, negosyo ko ba na ano. Ay, oh, isang order lang yan. Ah, may pakapin daw, pakapin.
Ah, Isang order. Ayan o. Ah, yan.
Yan, kanin.
Ito lang, diet na eh.
Okay.
Ikaw, ilang kanin sa'yo?
Isang order lang lahat.
Ma- mahal, mahal, mahal ang
Kay diet man ko.
Kunyari.
kanin.
Oh.
Eh, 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 ta- eh,
Ha? Mahal ang kanin.
Late lang, late lang.
ano iwalay ni siya?
Maliit na sa akin, kay Benji, malaki.
Kunti lang, oh. Oh.
Kala yung kanin, la- lapag mo dyan, kaya yung kanin. Kuha mo natin ang kanin.
Kanin.
Saan?
Kape lang, kape lang, sir.
Ilan? Isang order?
Sa huwag mo lang, huwag mo lang ano, damihan.
Kalati lang? Marani?
Ah, pwede na.
Ah, yan. Okay, gamay naman niya.
Yan.
40 na lang daw yan.
Ba, may sabaw kunti.
Oh. Ah, may butang.
Sabaw kunti. Sa taas. Diyan sa kanin.
Taas ah.
Yo, di ba?
Tapos kimchi pa, kimchi.
Kakaibang flavor yan.
Kimchi, kimchi. Meron pa ang pagkape na kimchi.
oh, kimchi, oh, kimchi.
Hmm, kunti.
Kimchi, lagyan ng kimchi.
Yung sa kadaghan.
Kinche.
Kunti lang. Yan.
Yan, 40 pesos yung kanya.
Oh. Uy.
Bayad, bayad, bayad.
Nya na, makaon sa ko.
Kapan, kapan, later.
Yan, kanya-kanya na, kanya-kanya na kayo.
Ah, babo na, babo.
Nangana duro mo.
Ikaw, pila ka order mo ha?
Ah, isa lang.
O isa lang?
Isang order lang sa.
Aw, diet kay isa ra.
Tunga lang ako, tunga. Lahat.
Urus ba pwede?
Mo ang original sa video.
Kain na kain.
Next on our list ay ang viral video na kinuha
Ay,
Oh, ili.
sa Mallorca, Spain noong 2013.
iya, halagang 40 lang. Kaya niya, halagang...
Umabot na ito sa 2 million views.
Ilang order pang anli yan ah.
Dito sa video, makikita
15 days ang bayad dito.
Kaon.
mapapansin din na kulay asul ang balat nito, pawang kakaiba
kimchi, kimchi.
Ah, hindi.
sa lahat ng mga sirena. Hindi rin maaninag ang detalye ng uploader ng video, wala naman siyang
Isa isa.
Nandun,
Sir,
makikita
nandun kimchi.
yan
original video at wala din
Kimchi, kimchi.
Kim, Kim, Bap.
siyang claims na stage o gawa-gawa lang ang sirena sa nakuna na video.
Yun na eh.
Naging
Mani mogo.
Gira, wala gira.
suspicious ako nang malaman ko na ang original uploader ng video ay may koleksyon ng iba't ibang badly edited videos gaya ng dragon na I'm 99% sure na fake ang video ito.
많이 먹어, 많이 먹어. 김치 먹어? 안 먹어. No. 뭐?
Gayunpaman, marami pa rin mga netizens ang nagsasabi na
나무는 김치 없어. No.
Mm, kimchi. Ba't wala kang kimchi?
Wala kimchi.
Required may kimchi. Kaya kasama yan sa ano. Kasama sa order.
Sama binayaran.
Ah, oo nga no.
May bayad yan, may bayad kasama. Sa isang order. Set pala, set. Nakaset yan.
Manon, manon. Nakalimutan ko lang naman.
Mm.
mm, meron pa isang libre, oh.
Mm. Yan.
Ano tawag niyan? Ah, dayok.
Dayok.
Dayok is life.
Itong dayok.
Pambansang ulam.
Mm.
Yun oh.
Ang dayok gyud dili gid na makalimtan. Bisag na nailaing sudaan. Naulhi si Papang. Masisa?
Mm.
Mani mo go?
Mm.